Hello mga boss, mga bossing nating mga treasure hunter dyan. May isang pulidong katanungan sa atin. Isang taong tunay na sumusunod sa ating. Ang katanungan ay saan ko daw nalaman ang paraan ko sa pagbasa, decode gamit ang code, sign and symbol sa pag-remap, sa pag-analyze sa mga stone sign marker na siya namang trabaho ng mga sundalong Hapon. Pinakatago-tago kong sekreto, bakit ko nalaman at alam kahit na hindi ako gumagamit ng mga gadget kagaya ng mga nakikita niyo sa ibang vlog. Isang paraan na nakikita niyo sa aking mga video ay di basta-basta. Kung sa pag-analyze lang is napakatindi at napakahirap talaga na sundan yung mga yapak nila. Pero bakit ko po nalaman? Dahil sa isang espesyal na bagay na sasabihin lang nating bagay para mas madali lang unawain. Pero ang mas pinakamatindi ay mas malalim pa doon. Una ko muna sisimulan para maintindihan at malaman niyo mabuti kung paano ko panahon nagsisimula. Sa panahon ng 2009 ay bago pa rin akong ng misis ko nagsama. Mga ilang buwan noon ay pumasok ako sa pagti-treasure hunting. Gawa ng may ambisyon tayo. Pero sa hindi pa ako nakapag-treasure hunting, marami na ako nalalaman about skills. Kasi laking construction ako. Pero maliban doon sa mga iba't ibang klaseng trabaho na nalaman ko, kahit saan mo ako ilagay sa trabaho, is alam ko yan. About sa mga skills, trabaho ng mga nakasanayang tao. Eh, pumasok ako sa pagti-treasure hunting. Kasama yung papa ng mama ko. At nung una is panaginip lang yung sinamahan ko sa paghuhukay. Panaginip ng lolo ko. At Mga ilang buwan din kami naghukay doon, pa hindi kami straight na naghukay hanggang sa mayroon ding isang tao na nakapagsabi, mayroon bang mga signage marker na nakukuha niyo sa ilalim? Mayroon ba kayo nasusundan ng mga marka? Eh, ang tanong ko is wala. Bakit po? Kasi sa panahon na yon ay wala pa talaga akong nalalaman kahit na isa. Pero kung babalikan natin, babalikan ko yung panahon ko sa bata pa ako, kasi yung lolo ko is guerrilla. Lolo ng papa ko. Guerrilla yung lolo ng papa ko. Sa taon 4 at saka 5 taon na ako sa edad, ay mayroon yung mga binubulong ng lolo ko na mayroon daw siya mga binaon na kayamanan nung panahon na yon na inimbargo niya sa niya. Basta ako lang yung pinagsabihan niya kasi ako siguro yung pinakapaborito niyang apo. Tapos ang paborito na nga niyang binibigay sa akin na biskwit ay yung domino. Sa puntong umabot ako ng 8 taon gulang hanggang sa 10 taong gulang, eh, maraming mga, wala na yung lolo ko noon. Wala na lolo ko, sumakabilang buhay na. So maraming mga bulong panaginip na maghukay daw ako sa gilid ng bato, distansya ng bato, at saka pagka umagahan, eh, mahilig naman ako talaga sa kahit anong gawain basta pagkakainteresan ko at saka panaginip ko. So ginagawa ko yon. So naghukay ako hanggang tuhod, nakakuha ako ng matataas na pako, mga 8 inches na pako, yun, mga kwadrado, may mga metal, nahukay ko. So nagka-interest ako hanggang sa umabot ako ng 10 taon, maraming bagay na dumating sa akin na napaka-interesado hanggang sa umabot ng 13 taon ako. Maraming mga espesyal na pangyayaring di ko talaga inaasahan. Hanggang sa puntong dito na tayo sa tunay na topic dito sa panahon ng pagsisimula ko sa pagti-treasure hunting. Kung ikukumpara yung sarili ko sa iba is napaka layo ko pa sa panahon na yon. Sa panahon nagsisimula pa ako. Dahil wala pa akong alam kung ano yung Yamashita Treasure, ano yung code, sign and symbol or coding, at kung ano yung mga metal detector o kagamitan. Ang Puntong di mawala lang sa isip ko is yung sinasabi ng lolo ko. Sabi ng lolo ko is mayroon siyang mga naembargong mga kayamanan galing sa mga sundalong Hapon. Yun lang yung pagkaintindi ko. Pero dahil sa tagal, medyo ko na siya nakalimutan. Pero mayroon ding mga bumabagabag sa isipan ko dahil hanggang sa puntong nagkaasawa kay mayroon ding halos bumubulong sa isipan ko na ganoon talaga yung linya ko. Sa panahon ng aking pagkabinata eh, maliban sa construction is pumapasok ako sa pagbaboxing. Dumayo pa kami ng Cebu para lang maglaro ng boxing. At balak natin na magsundalo. At sa panahon na yon, marami ding offer na gustong magtrabaho ko sa Amerika, Canada, or sa Korea. Kasi di mawalan yung malaking investment daw yung katawan ko, yung skill ko. Pero lahat na yon hindi ko tinanggap ng mga opportunity na yon. Hanggang sa dumating ako nito na walang alam na kahit anong gadget sa pag-uumpisa ko pa lang, sa paghuhukay, sa pagsunod ng mga yapak pala ng mga sundalong Hapon nung una. Kung ano lang pala yung namulatan mong linya, namulatan mong istorya sa iyong pagkabata, ito pala yung ma-adapt mo sa paglaki mo. Kaya para sa akin is naniniwala ako kung ano yung kinamulatan mo sa iyong isipan is ganun lang din yung masusunod mo sa paglaki mo. At nang pumasok ako sa pagtitreasure, 2009, mga 8 buwan kami nagtrabaho ng lolo ko sa papa ng mama ko. Sa 8 buwan na yon ay hindi namin natapos yung trabaho dahil puro bar down yung trabaho. Puro bar down. Tapos sa 8 buwan, kwintada ko yung trabaho namin is 18 lang na araw yung nakumpleto namin trabaho sa 8 buwan.
At pagkatapos noon, dahil mayroon taong nakapagsabi na sana kung papasok ka sa pagti-treasure hunting is alam mo kung ano yung mga codings, yung code, sign and symbol. Hanggang sa natigil kami sa pagtrabaho ng lolo ko dahil panaginip niya yon. Tapos na di katagalan dumating sa puntong naabot namin yung sinasabi niya. Tapos walang laman. Ay doon ko nagsimulang mag-obserba, mag-research at ano yung codings, hanggang sa may nahawakan yung tiyuhin ko ng codings ay mga 9 pages yon. Sa panahon din yun ng 2009, 9 pages, at humingi ako ng kanyang Xerox. Kaya kung makita niyo yung mga codings ko dito, ay sila yung witness. Yung mga codings ko na halos nalalanta na, ay sila yung witness kung paano ako nagsimula hanggang sa dumating ako sa punto ngayon. Sila yung witness sa lahat-lahat ng mga pinagagawa ko kung sa panahon is nagti-treasure ako. Hanggang sa nag-upgrade tayo, hindi ko inasahan, nakasama tayo ng mga, nakasama ko sa mga may pera na tao na pumapasok na sa pagti-treasure hunting. Lahat ng mga gadget sa panahon na yon, 2010, 11, ay na-encounter ko yung mga gadget locator, mga gamit na mga nakikita niyong mga kagamitan sa ibang nagba-vlog sa Facebook man o sa YouTube. Kung ano yung nakikita niyo, yun, na-encounter ko at nakasama na ko niyan sa mga naghuhukay. So, hindi lang sa paninira sa ibang mga gumagamit nito, pero sinishare ko lang yung mga experience ko sa panahon na yun. Halos sa 2 taon, na-experience ko na yun sa swag sa pagsama. <clears throat> Apat na mga mayayaman na tao yung kilala ko na malalaking negosyo dito sa Cagayan de Oro ay milyones ang naubos sa kanila. May 7 milyon, may 8 milyon, Mayroon ding 30 million, 30 million ang naubos sa kanya. Hanggang sa yung isa is maliit lang naman daw, kalahati lang sa mga sinasabi ko. Halos umabot lang ng 4 na milyon. Sa isa na yon, encounter ko, kasama ko. Siya yung may malaking mga negosyo dito sa Cagayan de Oro na ilang branches din yung na itayo niya dahil sa pagti-treasure hunting na walang alam na pagbasa kundi gadget lang. Kasama na yun din, sabi niya is scam. Sabi niya sa mga nalalaman niya is napakalaki talaga na ubos niya. Hindi lang, kwintada lang niya is 8 million, pero sa tingin niya is mas sobra pa. Halos times 2. Ang di alam ng misis niya is na ilang milyon na pala naubos, pero sinabi niya sa ngayon is kung maaga pa lang tayo nagkasama, way, sigurado nakakuha na tayo dahil ilang milyon yung naubos sa akin. Ngayon sa buong buhay ko sa pagti-treasure hunting, ngayon lang ako nakakuha ng ganitong sign marker na solid pulido sa ilalim. Siya yung witness na yon. Ngayon, sa 2 taon na yon na na-encounter ko, ay namulat ako. Bakit? At saka nakahawak ako ng coding. Nakita ko na yung coding sa panahon na yon. May makita ako sa coding doon, treasure in or under. Sa panahon na yon, na 2 taon na experience ko, nakahawak na rin ako ng coding. Kaya iniisa-isa ko yung coding kung ano man yung nakikita ko doon sa 9 na pahina ng coding. At pag may makita ako doon sa coding, treasure in, inside or under, or gold deposit, at iba pang mga makikita natin doon, ay tumatawag ako, tinatawag ko yung mga kaibigan at pinsan ko dito na hukayin natin to, biyakin natin to. Tapos hindi sila kurso kasi hindi nila hilig. Hindi nila hilig, di kagaya dito sa akin na nakahiligan ko na. Pag naumpisahan mo, hindi ka na talaga titigil. Ito yung papel sa pagti-treasure hunting. Kung ano yung naumpisahan mo hanggang sa maka-interest ka na, hindi ka na talaga titigil. Isa, dalawa, tatlong hukay o marami pa kung mayroon man. Ito yung treasure hunting.
At doon sa pag-obserba ko, wala pa akong kompas sa panahon na yon. 2011 to 12, wala pa akong kompas sa panahon na yon. Ay, wala talaga. Pero may nabasa na ako sa coding na north, east, west, and south. So needed talaga yung compass. Pero wala pa akong idea kung kailangan ko ba yon nung una. Dahil sa panahon naman talaga na yon is mayroon akong gamit na spring, alloy na spring, ginawa ko lang. Tapos mayroon akong Latin na nagmamay-ari din. Nakadayo ako sa panahon ng Bukidnon, San Fernando, Bukidnon. Doon yung taong nagbigay sa akin ng bulong, Latin, Latin sa pagti-treasure hunting. Yung mga nawalang tao nung una na naging kaluluwa na ngayon, sila yung kibali magbulong sa panahon na yan. Hanggang sa nalaman ko yun, napakahirap sa katawan dahil na napakabigat kung gagamitin mo yun. Pero sa katagalan yun, siya yung nagbibigay guide sa atin para malaman natin kung ano yung mayroon tayo ngayon na kaalaman. At sa pagsiyasat ko at pag-obserba ko sa ibang mga naghuhukay sa pag nagti-treasure, nakita ko sa trabaho at natanong ko sa kanila, ano yung trabaho, bakit kayo dyan kayo naghukay, ano yung sign na nakita niyo dyan? Sinabi, ang sign nakita ko is nasa coding, in. Sila yung nagsabi, in or inside. Hinukay nila, binasag nila yung bato kasi nasa coding is in or inside. Ang ginawa nila doon is nag-alay pa sila ng manok, nagsindi pa sila ng kandila. Tapos nabasag nga yung bato. Pero ang kadismaya nila is walang laman. Yun yung isang punto na nakunan ko ng idea para ma-open-minded tayo. Sa ikalawang nagti-treasure hunting sa ibang grupo, <clears throat> ganun lang din yung encounter niya na din sa coding, in, inside, or under. Mayroon ng under na kasama. Binasag nila yung bato, hinukay nila yung ilalim, malalim na malalim talaga, nilawakan pa, ginamitan pa ng detector kasi pag in, inside, or under, ginamitan nila yung mga detector na yun, wala talagang laman. So bukya din ang katapusan.
Hanggang sa marami ding mga nagti-treasure hunting na tinatanong ko ano yung mga sign nila, marami daw sign, sinabi hindi pa natapos. Yun pala is decoy lang lahat. Pero yung decoy na yun is napakalaking tulong pala yun kung naintindihan natin, naintindihan ko sa ngayon na panahon. Hanggang sa talaga wala talagang nakuhang kahit isang singlaki lang ng hintuturo yung ginto nakuha ng mga mayayaman na yon na natitreasure. Hanggang sa mga kalibil ko lang na natitreasure, mga binata at saka may edad na din na kagaya natin is pobre, hikahos sa buhay kagaya natin. Ang punto na yon, dahil medyo tayo namula, pinag-aralan ko yung coding hanggang sa halos hindi na ako matulog sa panahon na sa pagsiyasat ko, sa pag-obserba ko sa mga ibang nagti-TH, hanggang sa nagsulo din ako ng hukay. At mayroon ako nakukuhang mga sign marker doon sa ibabaw ng mga magagandang marka kagaya ng in or under. Napagtanto ko sa katagalan ay mali pala talaga yung coding na nababasa natin na sinasabing in, inside or under ay mali lang pala talaga yung pagka-interpret natin, pagkaintindi. Hanggang sa panahon ng 2013, pumunta ko sa lugar ng tiyuhin ko. Medyo distansya dito sa amin. Doon nagsimula yung kung anong mayroon ako ngayon. Doon nagsimula ang ikalawang yugto ng kabanata ng buhay ko. Kung paano ako nag-upgrade sa aking pagti-treasure hunting. Ito yung pinaka punto kung bakit ako naging ganito sa pagbasa. Ba't ko lahat ng mga katanungan is nasasagot ko, nasasabi ko, napapaliwanag ko ng mabuti.